Price cap sa bigas, epektibo simula ngayong araw. Narito ang Newscoop ni Maine Barreto.
Epektibo na simula ngayong araw ang rice price ceiling o paglilimita sa presyo ng bigas sa buong bansa. Alinsunod ito sa Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan hindi dapat lumampas sa 41 pesos ang presyo ng kada kilo ng regular milled rice, habang 45 pesos naman sa kada kilo ng well-milled rice. Ang nasabing kautusan ay bilang pagtugon sa pagtaas ng retail price ng bigas, dulot ng iba't ibang problema, kabilang na ang manipulasyon sa presyo nito, gayon din ang hoarding o pag-iimbak at sabuatan sa industriya. Gayon din ang ilang mga kaganapan, gaya ng gulo sa pagitan ng bansang Russia at Ukraine, pagban ng India sa pag-export ng bigas at ang pagtaas ng presyo ng langis sa pangdaigdigang merkado. Para sa Newscoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Taas.